Kung katulad ko kayo na hindi nagagamit yung back ng camera ng inyong cellphone, mayroon ako sa inyo isi-share na ginagamit ko at nagagamit ko na yung aking camera sa likod ng aking cellphone. Ito yung guys, and may kasama na siyang remote. Noong nabili ko, ang kasama niya ay isang ganitong remote. Iko-connect nyo lang to sa Bluetooth na inyong cellphone and may kasama siyang mirror. So ilalagay nyo lang to sa likod ng inyong cellphone. Magnet yan guys. And then ito, and then itong pamunas, and then itong remote. Yung camera ng cellphone natin sa likod mas malinaw kaysa sa harap. Kasi ako na-try ko na yan. So ang ginagamit ko ngayon ay yung camera sa likod ng aking cellphone. Kasi nga nakikita ko na yung sarili ko kapag nag-video. Nakikita na natin yung sarili natin. Kaya wag na kayo magpakahirap. Mas maganda gamitin nyo yung camera sa likod ng inyong cellphone kaysa sa harap. Guys, naidikit ko na yung kanyang magnet. Then itong mirror, ilalagay nyo lang yan guys. Remote yung gagamitin ko. So hindi na ako magki-click dito sa aking cellphone. Ayan. Dito na kayo magki-click para makapag-picture kayo. So, tingnan natin yung kinuha kong picture. So, ayan guys, yung aking selfie kanina. O, di ba? <laughs> O, nakikita nyo ba? O, di ba? So, hindi nyo na kailangan yung inyong cellphone i-click dito para lang makapag-take kayo ng picture o kaya video. Kasi nga guys, dito lang maititik, makakapag-video na kayo tsaka makakapag-picture na kayo. And ang kinaganda pa nito guys, kapag tapos nyo na gamitin, di ba, nandiyan sa likod ng inyong cellphone, di ba, nakaganyan siya. Hindi rin siya hassle kasi nga pwede nyo siya tanggalin. So, ayan ang matitira sa inyong cellphone.